Sinasabi niya, soli nyo.
Ito na nga yun. Ayun na nga.
Soli nyo.
Sabi niya dito, <laughs> ikaw to excite ka masyado eh. Ang sabi niya, as long as the government recognizes now, it is now incumbent on the part of the government to return the sixty billion that was transmitted already because it is recognized now.
Hmm.
Sa Tagalog, ibalik ang pera ng PhilHealth.
Yun. Uh, dun.
Naku, malamang napa-standing ovation yung mga petitioners, ano?
Ah. Ah. So, Your Honors, we rest our case. <laughs> Si Justice uh, Dimaampao, no? No. Sabi niya, ang galing, ang galing eh. Di ba? Eh, let's call this as X and Y. Ganda ng kanyang presentation, ha? Opo. Yan po'y sinasabi din na kung minsan may mga batas din, no? Na dahil sa kakulangan ng pagliliwanag sa batas, nagkakaroon tuloy ng multiple interpretations. So, importante yung pagpili mo ng mambabatas. Ang pagiging senador, hindi ito yung para lamang magbigay sa iyo ng guarantee letter. Ang senador hindi po lamang para magsabi sa inyo na magpapatayo ako dito ng tulay o gymnasium. Ang senador hindi po lamang yung pwede mong lapitan at hihingi ka uh, ng kung anong referral letter para sa kung anong agency. Ang senador hindi lang po ito yung pupunta ka doon para ka maghingi ng pamparaffle sa inyong fiesta. Hindi po yun. Ang senador, ang pinaka-importante dito yung laman. Yung laman dito. Kasi bumubuo sila ng batas. Sabihin mo na may mga abogado sila, pero at the end of the day, sa paghubog nila sa batas, dapat talaga maalam sila dito.
Mm-mm.
Kasi yung mga batas na binubuo nila will eventually be subject to question or interpretation. Kaya nga sinasabi yung definition na lang eh. Uh, Your Honors, it is not clear in the law. Di ba narinig ninyo doon sa, pag, sa pagdepensa nitong mga nasa gobyerno na nagkumuha po sa pera ng PhilHealth? It is not clear in the law the definition of it is whether it is reserve or excess fund. You know what I'm saying? Pero sinasabi nga ng mga maestrado, hindi, isa-isa, ano ba excess? Ano ba ang reserve? Reserve kasi meron ka paglalaanan. Ano ba ang surplus? Okay, this, this minus this surplus. Ano yung excess? Mga ganon. Eh di ba pag bumuo ng batas, dapat lahat yan maikaklaro? Eh hindi nga po kasi. With all due respect, ha, hindi naman sa lahat. Pero ito pong importante, pag pipili ka ng isang maluluklok sa isang sangay ng gobyerno na siya namang responsable sa paghubog at pagbuo ng mga batas, dapat kahit papaano may laman.
Um, huwag ka mag-alala. Kung ako ang manalo, aaralin ko yan pag nanalo na ako.
Boboto mo ako?
Hindi.
Ano? Hindi sila makakalusot kay Associate uh, Justice Javier kasi sinasabi niya dito, sacred po yung reserve fund ng PhilHealth.
Mm-hmm.
Yes, pwede yung uh, ibalik sa National Treasury, pero dapat, dapat gagamitin sa health, kalusugan.
Pa rin.
Doon pa rin dapat ang punta. Bakit napunta sa tulay?
Mm.
May kalusugan ba yung tulay?
<laughs> Eh, may kalusugan para hindi bumaluktot.
<laughs> Ano ba yon? May kalusugan ba yung tulay? Bakit sa tulay napunta? Bakit doon yun nilagay?
Baka nagkaroon ng scoliosis.
Pero sabi mo nga, magaling ang abogado ng gobyerno.
Yung tulay.
Eh, sabi ni Sol Menardo Guevarra, common sense kasi yan.
Okay. Oh.
Yung pagkuha ng pondo, di ba?
Oh, oh.
Galing dun sa yung unused funds ng G O C C para ibalik sa National Treasury, para pondohan yung infra.
Oh, anyways. Okay. Oh, hindi nga mga kapatid.
Common sense.
Uh, yung ulitin ko lang, uh, igalang lang po natin yung panig po ng depensa dito kasi obligasyon po nila.
Yes, that's their responsibility.
Okay? Pero ako nararamdaman ko mismo, eh, kumbaga, hirap ng trabahong ito. Right? Ah, hindi naman sila pwede.
Mm, totoo yan.
Your Honor, tama po kayo. Mali ang, <laughs> mali ang Malacanang dito. Di ba? Anyway, eh, may isang maestrado ha, na hindi na napigilan ang kanyang sarili.
Ay, nako.
Hindi na, hindi pa, hindi na ho nakapaghintay doon sa ponente. Kumbaga yung decision na ilalabas dito.
Ay, nako.
Ano, ano sinasabi ni Justice Antonio Kho Junior?
Ay, marami siya sinabi. Buti na lang inabot natin ito kahapon, saktong-sakto.
Oh, mm, ano sabi niya?
Eh, habang sinasabi niya yun, malamang pumapalakpak ang mga petitioners dito.
Uh,
Una, ang sabi niya, probably it's time to overhaul PhilHealth and change the board for not complying with what the law requires. Hindi kasalanan ng tao yan for not availing all of these benefits. Apparently, from your own words, kasalanan yan ng administrasyon, this administration, last administration, or the previous administration, at kasalanan yan ng PhilHealth Board. Dalawang beses niyang inulit yan eh.
but wait, there's more.
Meron pa.
Wait, there's more. Ito ang punch dito. Ano sinasabi niya?
Mm. Ang sabi niya dito, sa bandang dulo na ba? Gusto mo ng, gusto mo ng,
Oo, yung pang-knockout.
as long as the government.
Yung pang-knockout. May pang-knockout siya dyan.
Mm.
<clears throat> Ha? Ang sinasabi niya? Soli nyo.
Ito na nga yun. Ayun na nga.
Oh, soli nyo.
Sabi niya dito, <laughs> ikaw to excited ka masyado eh. Ang sabi niya, as long as the government recognizes now, it is now incumbent on the part of the government to return the sixty billion that was transmitted already because it is recognized now.
Hmm.
Sa Tagalog, ibalik ang pera ng PhilHealth.
Yun. Ah, doon.
Naku, malamang napa-standing ovation yung mga petitioners, ano?
Ah. Ah. So, Your Honors, we rest our case. <laughs> Meron pa, April twenty-nine daw po ang uh, next schedule po ng oral argument dito.
So, pang-apat na yon. Tama ba?
Uh, mamaya hingi tayo ng update dun sa present mismo kung ano ho yung kumbaga summary po ng mga nangyari kahapon. But uh, muli po, tayo po ay nagbibigay ng pagkilala sa lahat ng mga kababayan natin na mga nagmamalasakit na naghain ng petisyon sa kataas-taasang hukuman. Salamat po sa inyo pong effort dito.
Amen.
Mga kapatid, ito po yung mga tao ha, na lagi po ding nagpapagal sa ganitong mga usapin, ipinaglalaban ang karapatan natin hanggang sa kataas-taasang hukuman. Ito ang ating maituturing na mga lingkod bayan. Hindi man po ito mga politikong lahat, mga kapatid, pero ito po ang totoo din. Hindi matatawaran ang kanila pong commitment <clears throat> to serve the people sa pamamagitan po ng pagkwestiyon sa mga usaping legal, sa mga uh, isyong pambayan. Palakpakan po natin sila. Mabuhay kayong lahat. Ito <clears throat> ang ating pong dapat na binibigyan ng pagkilala.
Mabuhay ka.
Magandang follow-up, ano ho, para po sa isang uh, programa ng gobyerno na talaga naman, opo, <clears throat> hindi ho natin maintindihan kung ito ho ba talaga ay ipipilit pa rin nila, nila sa gitna ng katotohanan na talaga pong hindi ito maaaring ipilit at simula pa lang po napakarami ng uh, problema ang programang ito. Ang title po ng ating pong Think About It bukas ay
Pahiya ang gobyerno?
Pahiya ang Gobyerno. Pero tanggapin na lang kaya nila ang kahihiyang ito. <clears throat> Di ba?
Minsan, pag nagkamali ka, kailangan tanggapin mo eh.
<clears throat> Opo.
Bilib ako sa mga ganun. Yung nagkamali, tanggap mo ang pagkakamali mo, kaysa mali ka na, pinipilit mo pang tama ka.
Mm. At itama ang pagkakamali. Hindi pa po huli ang lahat.
Amen.
At maging matapang kaya ang ating Pangulong Marcos mismo para aminin niya na mukhang mali ang mga impormasyon na ibinigay sa kanya. At panahon na po para magpakatotoo tayo sa programang ito. Yan po ang ating tampok sa Think About It. Doon po naman sa kahapon na pag-usapan natin tungkol dito ho sa common station ito na napaka-importante. Abangan din po natin kasi nakikinig daw sa atin kahapon si Secretary Vince Dizon at nagbigay ng reaksyon na don't you worry sa mga taga-D O T R, yung mga nagreklamo dyan sa loob, hintay lang po tayo kung ano ang kanya magiging diskarte ho dito o galaw dito. Mga kapatid, ha, tandaan natin itong common station na ito. Six years sa panahon po ni Pangulong Aquino, hindi yan naayos, hindi man lang nasimulan kasi nga nagtatalo doon sa lokasyon nito. Diba? Kasi po ang kanyang original nga na, na lokasyon tapat ng S M, inilipat sa tapat ng Trinoma. Alright, hindi na hubali yon. Pero nung sila po ay umupo ang uh, pang, pamahalaang Duterte, yung nga po sinasabi nila, dito na tayo para masimulan na ito at matapos na ito. Ah, magkasundo na sila na tatalo itong dalawang mga mall na ito. At mas makakatipid raw tayo Kapag dito ilalagay at ito ang kontratang kanila pong binuksan. At ang nanalo nga po yung B F Construction. Ngayon, pagkatapos niyan mga kapatid, iniwan daw umano ng kontratista ang kanila pong proyekto. Hindi na po ito gumagalaw ngayon. So kami po'y tumatawag pa rin, D P ha, sa B F Construction para makuha ang kanilang panig sa isyong ito. Pero as you not, as you heard yesterday do sa ating balita, sinasabi ni Secretary Vince, eh, ito ho, demo, ha, demobilized na yung, uh, yung construction. Hindi na ho gumagalaw. Mga kapatid, ang tanong nga natin nga, nga, ngayon mismo ng mga, mga taga-D O T R, ano na lang gagawin natin sa contractor nito?